Eto nga pala yung araw na uuwi ako sa Pilipinas. Yung araw na inaantay natin. Sobrang dami nga palang masamang nangyari dito sa pag-uwi ko. Dahil may mga kababayan tayong umuwi na walang dalang pera at mga kababayan natin na umuwi na binugbog ng amo. Kaya panoodin nyo to. Eto nga palang outfit ni Pinoy Diskarte na uwi ng Pilipinas. Bali, dalawa nga palang maleta ang dala ko dyan at dalawang shoulder bag.
Okay, let's go.
Malapit na nga kami sa airport, biglang nakalimutan ko nga pala lahat ng papeles ko. Kaya minamalas nga naman. Nagpresenta na nga si Russell na siya na daw ang kukuha ng papeles ko sa fifth floor dahil magpapawisan pa daw ako kapag daw akong kumuha. I-double check natin kasi Pinoy Diskarte bago tayo umalis. Fast forward na nga tayo, nandito na nga kami sa airport ng Jeddah. Siyempre ang naghatid sa atin dyan si Idolo Kabady Vlogs, talaga namang napakabait at hinatid nga tayo ng libre. Pag nga mamamasahe ka mula sa amin hanggang airport ng Jeddah, aba napakamahal, halos singilin ka ng 100 SR o 1,300 pesos. <laughs> Buti na lang talaga may kababayan tayong mga ganitong tao. Kaya naman lubos ako nagpapasalamat kay Idolo, kay Kabady Vlogs. Kaya naman subaybayan nyo ang aking paglalakbay papuntang Pilipinas.
Ito kami sa B1. Ayan. Diyan kami, diyan ako magche-check-in. So papakilo muna natin siya bago natin sila paalisin. Kasi baka mamaya eh may sobra ang kilo. So tara.
Sa mga oras na nga yan ay nagpaalam na nga ako sa kanila at ako'y magpa-flight na. Ang mga naghatid nga pala sa akin dyan ay si Bro Judel, si Kabady Vlogs at si Jason. Kaya naman salamat.
Ingat bro.
Oh.
Nako bro,
Balik yung mga padala namin, wag mong kuwan.
Guys, magpapakilo na tayo para malaman natin kung sobra yung ating kilo. So ayan, may mga Pilipino din dito. Gulf Air. Ayan, mga Pilipino.
At syempre, bago tayo magpakilo dun sa cashier, ito muna tayo magkikilo sa labas bago natin paalisin yung maghatid sa atin. Maganda na nga yung sigurado para hindi na tayo maabala pagdating dun sa may cashier. Buti na lang talaga isakto yung mga kilo ko. 46 kilo nga pala yung allowed sa atin sa maleta, plus 7 kilo nga pala yung hand carry. Gulf Air nga pala yung sasakyan natin o yung ating plano na sasakyan. Kaya naman tara, let's go!
So ayan guys, magpapaharap tayo para masecure yung ating mga bagahe.
Dagdag gastos na naman ng to, itong pagrarap. Siyempre, kailangan natin i-secure yung ating maleta. Medyo mahaba-haba kasi ang biyahe, halos 9 hours. Alam nyo naman, pagdating sa custom ay talagang balibagan ng ating maleta. Kaya sa mga uuwi dyan, kailangan natin talaga iparap o i-secure yung ating maleta para pagdating doon, pag uwi ay walang mababasag o walang makukuha o mananakaw. Charot lang. Nilagyan ko na nga rin palang pangalan itong ating maleta. Pinoy Diskarte TV nga pala yung nilagay kong pangalan. Para pagdating natin sa Pilipinas ay madali nga ating makita. May Pinoy Diskarte, may Morris Montiel pa. Nandirito na nga ako sa check-in kung saan kinikilo na ang ating bagahe.
Tapos na ako magpakilo. Magpakilo at sumobra yung ano ko, hindi na ako pinabayaran ito. Nakakuha na tayo ng board pass. So gate 23 tayo. Tara, samahan niyo ako. Excited na talaga ako makauwi.
Tapos ko na mapa-scan. So magpapa naman tayo, papa-x-ray naman tayo. Yung mga bag i-x-ray naman. So bawal daw mag-video doon kaya hinihini lang sa pagbibideo. Naligaw ako guys, gate 23 daw, nakarating naman ako dito sa kabila. Sobrang laki kasi ng airport na to dito sa Jeddah. So tara, samahan niyo ako, punta tayo sa gate 23. Ayun guys, tapos na tayo magpa-x-ray. Muntik ng makasita yung ating gold na 200 grams. Buti na lang sabi ko, ano lang to. So, muntik na masita na x-ray. Ilang kilo daw yung gram, yung gold ko. So yun guys, punta naman tayo sa gate 23. Paano may nakasabay ako si ate. Ate, taga saan ka sa Pilipinas? Nagba-vlog ako. Saan ka pa sa Pilipinas?
Ha?
Saan ka pa sa Pilipinas?
Manila muna, Manila.
Ah, sa Manila po siya. Sa Bari, mag-ano ka? Connecting ka rin?
Aywa.
Yes.
Connecting.
Na-Arabic ako ni ate.
Mukhang bihasang-bihasa nga si ate sa pag-aarabika. Mukhang ina-Arabic ako ay. Pala'y nakasabay ko dito, 2 taon lang siya. Ayaw na daw niya sa amo niya kasi kuripot.
<laughs> Dahil mamaya pa yung flight namin, nagutom ako. So, maglakad-lakad muna ako dito para bumili ng pagkain. Oh, may kamahalan talaga dito sa airport, sa totoo lang.
Shout ako dyan sa Mindoro, sa amin, yung asawa ko dyan.
Kailan uwi mo, sir?
Sa September 10, uwi na ako.
Ngayon? Exit?
At ayun nga, may nakakilala nga sa atin dito sa airport. Buti nga raw ay natsimpuhan niya ako at magpapashoutout nga daw siya sa mga taga Mindoro. O, shoutout sa taga Mindoro dyan, oh.
Guys, bumili kami dito ng sigarilyo. Umahalaga siya ng 46 SR, umahalaga siya ng 700 pesos. Napakamahal. Tapos yung juice, 6 real, umahalaga siya ng 80 pesos. Ganito kaliit.
Grabe, nalula ako sa napakamahal na sigarilyo, 46 SR.
Dito sa airport may smoking area. So, yan. Siguro marami nagyoyosi dito. Okay. Wala kami pa lang. So, ito, smoking area dito, ito. Ayan. Pauwi na sila ng Pilipinas. Ayan. Hindi daw sila pinapakain ng amo nila, kaya shoutout mo sa amo mo. <laughs> Hindi daw sila pinapakain ng amo nila, kaya exit na sila. Kaya ikaw rin, hindi ka pinapakain ng amo mo?
Hindi, ano, nabugbog lang.
Ah, binugbog ka? Seryoso? Grabe naman yan mga yan.
Oo, kaya nga kami uwi. Wala kaming mga pera.
Wala kayong pera?
Wala. Kinuha sa ano.
Buti may ipon kayo konti.
Meron, 100 lang.
100?
100 lang yung pera namin.
Kawawa naman. Ikaw din, ma'am. Binugbog ka rin?
Hindi. Binigyan ng pagkain din.
Hindi ka rin binibigyan pagkain.
Sila nga pala ay nakasabay natin na talaga namang maaawa ka at mahahabag. Lahat nga sila dyan tatlo ay uuwi na walang dalang pera dahil nga raw sa isa sa kanila ay binubugbog ng kanilang mga amo at hindi nga daw sila pinapasahod. Kuha nga naman sila at uuwi sila na walang kadala-dalang pera kahit piso kundi pamasahe lang. At na-interview ko nga rin sila, ang pamasahe lang nila ay hanggang Maynila lang, wala silang pamasahe airplane papuntang probinsya o Bisaya. Kaya naman nagmagandang loob tayo. Binigyan natin ng konting blessing o chocolate dahil wala na nga daw sila.
Pangpasalubong sa kanilang mga anak, kaya naman kung makikita mo ay talaga namang tuwan-tuwa. May mga posibilidad na ganitong mangyari. Kaya kung ako sa inyo guys, wag na kayo magkatulong dito sa Saudi Arabia, sa ibang lugar na lang. Ang malupit pa nga dito, yung agency nila dito sa Saudi Arabia, pinagmamalupitan din sila ng mga kapwa Pilipino nila ay
So kayo mag-exit na, sir?
Wala na, pahinga muna.
Pahinga muna, marami ng business sa Pilipinas.
Apat-apat na taon na, kuwan.
Hindi nakauwi.
Hindi nakauwi. Uwi muna.
Ah, uwi muna. Ikaw, sir? Ba't ka?
Ganun din, 4 na taon na walang uwian.
Oh, tsaka meron si sir family business, mayaman.
Yeah. Yayamanin yan.
Business, business muna pag may
Akala ko kanina ibang lahi ito.
Anong tingin mo?
Ikaw, ba't ka magbabakasyon?
Namiss ko lang Pinas eh. Kahit
Akala ko na-miss mo yung kabit mo. <laughs>
wala akong kapit.
Joke lang. Ito mami mo. Tag ano. Tigi-isa kayo.
Thank you. Tigis
Oh, remembrance nyo kay Pinoy Diskarte, huwag nyo gastusin ha. <laughs>
At dahil meron nga tayong extra money dito, syempre naawa din tayo, wala silang kadala-dalang pera, kaya naman nagbigay na lang ako ng souvenir. Bigyan ko nga rin sana ng kahit 10,000 eh, kaso kailangan din ni Pinoy Diskarte TV ng pera eh, kasi uwi tayo ng Pilipinas. Sa mga oras na nga ay paalis na kami papuntang Bahrain. Lahat nga pala nakikita nyo dyan ay connecting kami papuntang Bahrain. Syempre kasabay ko nga rin pala dyan yung mga natulungan natin din kababayan natin. Sa mga nagtatanong nga pala kung na-rescue na sila ay okay na po, nakauwi na po sila ng Pilipinas ng maayos. At natulungan din sila ng OWWA na kahit kaunti. Oy, eto na nga pala yung pinakihintay namin, nasasakay kami ng eroplano. Medyo nakakanibago rin din talaga ano kapag kasasakay ka ng eroplano kasi 2 years, 2 years ka uuwi, medyo matagal din. Yung iba nga 6 na taon, 10 taon bago umuwi eh. <laughs>
11C, sir.
Welcome aboard.
11C.
Welcome aboard. Hello, good afternoon. Welcome aboard.
Guys, hahanapin natin yung ating seat 11C. Ayan.
Sa mga oras na ngayon, nandito na nga kami sa loob ng eroplano. Ang gaganda din talaga ng stewardess dito. Ano, hindi ko lang alam kung anong lahi ito. Nakiusap nga pala ako sa kababayan kong isa na dito ako uupo sa may kalapit ng bintana, o comment naman dyan sa mga paboritong umupo dito sa kalapit ng bintana.
Guys, time check. Pababa na kami ng Bahrain. Ayan. Ayan yung nakakatakot yung pag yung pababa, tapos yung pag yung lilipad, parang tumataas yung likod. So, yan. Pababa na kami. Time check guys, ayan, nakararating lang namin dito sa Bahrain. Ayan, 6:30 PM. So, flight namin papuntang Pilipinas is 8:50. So, abangan nyo ako sa part 2. Bye-bye!
Fast forward na nga tayo, nandirito na nga kami sa Bahrain. 2 oras pa nga yung aantayin namin bago ang flight namin papuntang Pilipinas. Okay din talaga kapag ka-connecting flight para naman nakakapunta tayo sa ibang bansa.
So yun guys, andito na kami sa ano, paano na kami. Board pass namin is 8:55.
So, dito na kami sa Bahrain. Ayan. So, samahan niyo ako sa pagsakay papuntang Pilipinas. Let's go!
Fast forward na nga tayo, nakarating na nga pala ako ng Pilipinas ng ayos. Thank you, Lord. Yung mga sumundo nga sa akin ay mga pamangkin ko lang at saka yung ate ko. Dahil wala nga kalam-alam nga iba kong kapatid saka yung anak ko na pauwi na ako ngayong araw na to. At syempre, ang nagsundo nga pala sa atin ay si Kuya Arnel na ngayon ay ninong ko na. Kaya naman maraming maraming salamat sa iyo, Ninong Arnel. Mukhang namiss talaga ako ng pamangkin kong ito dahil nung umalis ako ay 2 taon pa lang to. Ngayon, 5 years old na. Fast forward na nga tayo, nandirito na nga ako sa amin kung saan ito yung pinakaantay ng lahat. Nakaantay na makapiling ang iyong anak, ang iyong ina, ang iyong mga kapatid. Naman, samahan niyo ako para isurprise natin sila. Tara, let's go!
Wala tao dito. Ha?
Yung ako yung nagplanong mang-surprise, ako pala yung na-surprise. Ay, wala stick na yan. Ano? Walang OFW na hindi maging emotional kapag ganito. Lalo na ako dahil 5 taon ko ngang hindi nakapiling ang aking anak.
Ay, yun na si nanay. Tay Ren, kamusta?
Ayos.
Tayo, kamusta?
Kanina pa kinakain.
Ha? Kamusta? Ha? Bilis ka dito.
Hay, sarap naman talaga sa piling. Halos ng pamilya ko dito at pamangkin ko ay kumpleto. First time ko nga pala kami magkikita ng jowa ko dito. Asawa ko na ngayon. Grabe talaga ang bilis ng panahon. Dating followers ko, ngayon asawa ko na. Pagpasensyahan nyo na nga pala, late post ko nga pala tong video na to. Kaya naman, wala na akong hihilingin pa dahil nasa akin ang anak ko, may asawa pa ako. Yun lamang po. Maraming maraming pasalamat. Ingat. God bless.